Raffy, pandagdag kaalaman lang, ano, si Loren Cruz, ito yung uh, sinasabi na bagman ni Henry Alcantara.
Subcon, ganun po.
Siya rin yung may-ari noong tambayan na, na, na kinonfirm naman ni Bryce Hernandez last hearing. So yan yung background ni Loren Cruz. Kaya natin siya inimbitahan. Katunayan, marami tayong, uh, marami tayong na-trace na sasakyan. Kasi pag nagdo-donate ng sasakyan si Henry Alcantara, ewan ko kung bakit, sa kanya nakapangalan yung mga sales invoice. So yun, dagdag uh, F Y I lang para for you to pursue.
So, bagman ka, Mister Cruz?
Mister Chair, ah, hindi po ako bagman.
Ni Bryce yan last time.
Inamin na niya, no? Gusto mo magsapukan kayong dalawa.
Se- Sen, ikaw po nagsabi na bagman siya. Kinonfirm ko lang po.
Kinonfirm mo, pareho na lang yon.
Opo, salamat po, Your Honor.
Kinonfirm at saka sinabi, parehas lang yon.
Eh, opo, I mean, hindi po sa akin nanggaling yun, Your Honor.
Okay. Kung bagman ka, magkano laman ng mga bag, ng bag na, na pera na daladala mo palagi para ipansugal nitong si Bryce at mga kasamahan?
Ah, Your Honor, hindi po ako bagman.
With the indulgence of uh, Senator Raffy, Mister Cruz, parang awa mo na sa sarili mo. Nanumpa ka na magsasabi ng katotohanan. Sinabi na nga ni Mister Bryce na bagman ka, kinonfirm na nga. Patuloy ka pa nagsisinungaling. Gusto mo bang mailaga ka sa kulungan?
Sandali, Tol Arwin, ha? Sandali, Tol, sandali, Tol Arwin, ha? Okay. Ganito, bigyan kita ng last chance. Last chance. Kung hindi, ipakukulong kita. Ipapakontempt kita ngayon. Last chance. Bagman ka o hindi,
Your Honor, hindi po ako bagman. Negosyante po ako, Your Honor.
kinonfirm ni Bryce na ikaw ay bagman at magkakilala kayo. So bakit niya i-confirm na ikaw ay bagman kung hindi naman talaga? Last chance. Dahil kung hindi, I will cite you in contempt, Mister Chair. Show cause pala. Si show cause kita. Explain. But why I should not file you in contempt?
Ah, Your Honor, kaya lang po ako natawag na bagman na hindi naman po talaga ako bagman ni ni Mister Chair. Yung pong mga, ni
Eh, Alcantara. Alcantara, Alcantara.
na kaya lang po ako natawag na bagman ni ni Senator Ping dahil po doon sa mga sasakyang ipinangalan sa akin.
Hindi si Senator Lacson ang, ang nagsabi uh, na bagman ka, si Alcantara nagsabi at kinumpirma ni...
Hindi po, hindi po si Alcantara ang nagsabi.
Yung tambayan, bahay mo yun, property mo yun, ano?
Ah, yes, Mister Chair.
Okay, thank you.
Okay.
Tambayan, yung dalahan ng pera, hindi ba? Tam- tambakan ng pera.
Ah, Mister Chair, ah, sa pagkakatanda ko po, Sa pagkakaalam ko po, Mister Chair, ang isang beses ko lang po sila nakitang nagdala sa sinasabi pong bahay ko po.
Kaya nga, kung bagsakan ng pera yung isang establishmento na pag-aari mo, then it's tantamount to you being a bagman. Kasi sinasalo mo yung mga pera galing sa kanila. Doon binabagsak. Bagsakan ka ng pera yung establishmento na pag-aari mo, yung tambayan kung tawagin.
Hindi. Your Honor, yung po
So inaamin mo na ikaw may-ari ng tambayan.
Yes, Your Honor, ako po may-ari.
Okay. So hindi mo alam magbabagsak dyan milyones na pera sa bahay mo? Hindi ka aware? Ano ka, tanga?
Your Honor, yung po kasing sinasabi nilang tambayan, hindi naman po kasi talaga tambayan yon. Yun po ay ah, binili ko para i-flip lang at i-buy and sell kasi nagba-buy and sell din po ako.
Kaya nga, pero ikaw may-ari noon.
Opo.
At yung lugar na yon, yun ay bagsakan ng mga salapi.
Ah, Your Honor, gaya nga po ng nasabi ko, sa pagkakatanda ko po, isang beses lang po, sa pagkakatanda ko po, isang beses ko lang po nakitang merong pera doon. Dapat,
Magkano yung isang beses lang, kuno, sabi mo, na binagsakan ng pera yung tambayan.
um, Your Honor, sa hindi ko po alam kung anong total no kasi hindi naman po ako kasali sa opisina nila. Kung
So hindi mo man lang ini-inquire na baka illegal na yun, baka pera galing sa droga yon, o baka pera na galing sa pang-hold up yun sa bangko.
ah, Your Honor,
Siyempre, mag, siyempre mag-inquire ka. Magkano yung pera? Sabi mo hindi mo alam. At least man lang mag-inquire ka pag mayroong perang alam mo na pumasok doon sa establishment pag-aari mo, you should have at least inquired. And I know, meron kang advance notice. Hindi naman pwedeng basta-basta magdadala ng pera yung isang grupo dyan sa tambayan nang hindi mo aware, na hindi ka aware, na hindi tinimbre sa'yo.
ah, Your Honor, kasi po yung sinasabi nilang tambayan, open naman po silang magpunta doon. Kahit anytime po sila magpunta doon, nakakapunta po sila kaya hindi ko po na, na monitor kung nagpupunta sila, kung kailan sila nagpupunta kasi open po yun.
I know, lahat naman ng restaurant open to the public.
No, yung yung tambayan pong sinasabi nila, bahay po.
Oh, lahat naman ng establishmento, pwede mo sabihin open kasi labas-pasok sila. Pero at least man lang, alam mo kung sino-sino yung mga taong pupunta doon. Diba? Imposible hindi mo alam kung sino yung mga tumatambay doon.
Yes, Your Honor.
Oh, at alam mo na mayroong mga nangyayaring aktibidad na kung saan milyones na pera ang binabagsak doon. Alam mo yun, imposible hindi.
Your Honor, gaya nga po ng nasabi ko, isang beses ko lang po nakitang nagdala sila doon. Ka- Kagaya nga po ng gusto kong sabihin sa inyo, pagkakita ko po kung anong yung isang instance po na yon ay pinagsabihan ko sila na wag na silang magdadala doon. Talaga pong, opo.
Oh, so pinagsabihan mo. Okay. Yung mga pupunta doon sa tambayan, ito yung mga taga-D P W H.
Kadalasan po, Your Honor.
Kadalasan.
Opo.
Tapos doon sila naghati-hati ng pera na hindi mo alam.
Doon sila naghati-hatian.
Hindi ko po alam kung pinaghatian na yon o kung para saan po yun. Hindi ko po alam, Your Honor.
Hindi mo alam kung saan galing yung pera na dinadala doon.
Yes, Your Honor.
Basta't alam mo, mayroon milyones dyan at nandiyan yung mga taga-D P W H at sila ay maghati-hatian doon.
Your Honor, isang beses ko lang po nakita yon at pinagsabihan ko din po agad sila.
At hindi mo alam kung magkano.
Y- Your Honor, hindi ko po alam kung magkano.
Bryce, nakapunta ka sa tambayan?